Bago pa man magsimula, bago pa man ang unang linya ng Genesis, lumilitaw ang isang nakakaintrigang tanong. Ano ang umiiral bago ang lahat? Sinusubukan ng agham na mapa ang hindi kilala gamit ang mga terminong tulad ng singularidad at quantum vacuum. Ngunit ang mga tekstong biblikal ay nag-aalok ng ibang perspektibo, lalo na sa mga salita ni Juan. Sa pasimula ay ang salita, Juan isa isa. Ang esensya ng paglikha ay hindi nagsisimula sa isang kosmikong pagsabog, kundi sa isang banal, walang oras, at ganap na presensya. At ang pinakanakakatuwa, ang salita ay umiiral na, kasabay na nakikibahagi kay Diyos. Dito, walang tradisyonal na simula, kundi isang walang hanggang estado na imposibleng masaklaw ng mga orasan o kalendaryo. Kapag tayo ay tumingin sa Genesis, nakikita natin ang isang salaysay na nakatuon sa simula ng material na paglikha. Ngunit bago iyon, hindi nag-aalok ang Biblia ng detalyadong impormasyon, ngunit nagbibigay ng sapat na mga palatandaan upang pagandahin ang imahinasyon. Isipin ang isang dimensyon kung saan ang oras ay walang bigat, kung saan bawat segundo ay napupuno ng kasaganaan ng Diyos. Ang panahong ito, kung maaari man natin itong tawagin, ay nagpapakita ng walang hangganang kalikasan ng lumikha ng lahat ng ating nakikita. Walang kaguluhan, walang-walang laman, kundi ang ganap na katahimikan ng isang Diyos na nagmamasid sa kanyang gawa bago ito hubugin. Sa salaysay ni Juan, nakikita natin ang isang mas malalim na bagay. Ang salita ay hindi lamang umiiral, kundi nakikibahagi sa paglikha bilang isang arkitekto. Lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Juan isa tatlo. Lubusang binabago nito ang ating pananaw tungkol sa papel ni Kristo bago ang sabsaban. Hindi siya lamang isang plano para sa pagliligtas, kundi isang aktibo at mahalagang bahagi ng pundasyon ng universo. At narito ang tanong. Kung siya ay sentral na bago pa man mabuo ang anumang atom, paano nito binabago ang ating relasyon sa kanya ngayon? Ilang tradisyong Hudiyo ang nagsasalita tungkol sa konsepto ng soft wisdom o ang nakatagong karunungan ng Diyos na umiiral bago ang paglikha. Pinagtitibay ito ng Biblia sa Kawikaan walo, dalawampu't dalawa tatlumpu't isa, kung saan ang karunungan ay inilalarawan bilang una sa kanyang mga gawa, na laging nagagalak sa kanyang presensya. Ang ganitong uri ng pananaw ay hindi lamang teoretikal. Ipinapahiwatig nito na bawat bahagi ng paglikha ay may dala na banal na lagda.
Katulad ng isang pintor na nag-iiwan ng marka sa bawat canvas, ang universo ay isang obra na bumubulong ng mga lihim ng tagapaglikha. Kuryoso, sa pagninilay tungkol sa bago ang paglikha, napagtanto natin na ang banal na realidad na ito ay isang paanyaya para sa mas malalim na relasyon. Hindi tayo nasa harap ng isang malayo o hindi maaabot na Diyos, kundi ng isang pagkatao na handang ibahagi ang kanyang walang hanggan sa atin. Kung siya ay nag-iisip na tungkol sa atin bago pa ang unang magkaroon ng liwanag, gaano tayo kahalaga sa kanya? Ang katotohanang ito ay napakapagbabagong porma na hinahamon tayo na muling isaalang-alang ang ating sariling pag-iral. At dito mismo kung saan ang Genesis ay nag-iiwan ng isang sinasadyang agwat. Ang hindi pag-alam ng lahat ng detalye tungkol sa kung ano ang nauuna sa pisikal na mundo ay inilalagay tayo sa isang posisyon ng kababaang loob at paggalang. Bilang mga nilalang na may hangganan, tayo ay tinatawag na magtiwala kahit na hindi natin lubos na nauunawaan. At ang misteryong ito ay lalo pang lumalawak kapag napagtanto natin na ang panalangin ni Kristo ay nagpapakita ng isang malalim na bagay tungkol sa walang hanggang estadong ito. Sa panalangin na nakatala sa Juan labing pito, ibinubunyag ni Jesus ang isang pambihirang sulyap ng walang hanggang pakikipag-ugnayan na kanyang ibinahagi sa Ama. Siya ay nananalangin. Ngayon, Ama, itanghal mo ako kasama mo sa kaluwalhatian na mayroon ako sa iyo, bago pa man ang mundo ay umiiral. Juan labing pito lima. Sa hiling na ito, natatagpuan natin ang isang marangal na katotohanan. Bago pa man mabuo ang mundo, umiiral ang isang perpektong pagkakaisa, isang kaluwalhatiang ibinahagi sa pagitan ng Ama at ng Anak. Ang kaluwalang ito ay hindi isang bagay na nakuha, kundi isang likas na pagpapahayag ng pagka-Diyos, isang salamin ng walang hanggang kadakilaan. Ang sandali ng panalangin na ito ay hindi lamang isang masinsinang pag-uusap sa pagitan ng Ama at ng Anak, kundi isang pampublikong pahayag ng misyon ni Kristo. Sa pagsasalita tungkol sa preuminanang kaluwalhatian, tinutukoy niya ang kanyang banal na pinagmulan at ang mas mataas na layunin ng kanyang pagdating sa mundo. Ang kanyang misyon sa lupa, bagaman napapalibutan ng mga limitasyong pantao, ay hindi kailanman nagbawas sa banal na kadakilaan.
Sa bawat himala, sa bawat turo, ibinubunyag ni Jesus ang mga piraso ng walang hanggang kaluwalhating pansamantalang tinakpan. Higit pa riyan, ang panalangin ni Jesus ay isang tulay sa pagitan ng kung ano ang dati at kung ano ang magiging. Pinag-uusapan niya ang pagpapahayag ng Diyos sa mga disipulo na nagpapalinaw na ang kaluwalhating ibinahagi niya sa Ama ay ngayon ay magaganap sa pamamagitan nila. Para bang sinasabi niya, kayo ay pinili upang salaminin ang parehong kaluwalhatian. At hindi ito isang abstraktong konsepto. Ito ay isang konkretong responsibilidad. Paano natin, kung gayon, mailalarawan ang kaluwalang ito sa ating mga buhay? Sa pamamagitan ng mga simpleng ngunit sadyang aksyon, maging isang daluyan ng pag-ibig, katotohanan at katarungan. Si Jesus ay nananalangin din para sa mga taong, sa hinaharap, ay mananampalataya sa Kanya, kabilang tayo. Hiniling niya na ang lahat ay maging isa, tulad ng siya at ang Ama ay iisa. Ang pagkakaisang binanggit dito ay hindi isang mababaw na pagkakapareho, kundi isang malalim na koneksyon na lumalampas sa mga kultura, henerasyon, at konteksto. Ito ang pagkakaisang nagpapakita ng tunay na diwa ng banal na kaluwalhatian. Sa araw-araw, maaaring mangahulugan ito ng pag-abandona sa pangangailangan na laging tama at, sa halip, hanapin ang pagkakasundo at pagkakaisa sa ating mga relasyon. Ang panalangin na ito ay hindi lamang isang salamin ng nakaraan, kundi isang paanyaya na mabuhay sa kasaganahan ng kaluwalhati. Alam ni Kristo na ang kanyang paglalakbay ay magtatapos sa isang sukdulang sakripisyo, ngunit kasabay nito, nakita niya ang tagumpay na idudulot ng sakripisyong ito. Tinatawag niya tayo sa parehong pananaw. Makita ang lampas sa agarang bagay at yakapin ang walang hanggang buhay na itinanim na sa ating mga puso. At sa gayon, habang ang kanyang mga salita ay tumitunog sa ating isipan, napagtanto natin na ang kaluwalhati at misyon ni Kristo ay hindi mapaghihiwalay. Ang tila isang simpleng sandali ng intercession ay, sa katunayan, isang bintana patungo sa banal na kadakilaan na sumasaklaw sa lahat ng bagay, isang sulyap ng walang hanggang buhay na umuukit sa katahimikan. Bago pa man magkaroon ng anyo ang konsepto ng oras, umiiral na ang Diyos sa kanyang kaganapan, lampas sa anumang sukat ng tao sa nakaraan, kasalukuyan, o hinaharap.
Sa mga awit siyamnapu dalawa, binabasa natin, bago pa man mabuo ang mga bundok at maitatag ang lupa at ang mundo, mula sa kawalang-hanggan hanggang sa kawalang-hanggan, ikaw ang Diyos. Ang banal na kawalang-hanggan na ito ay hindi lamang isang abstraktong katangian, kundi ang pundasyon ng lahat ng umiiral. Isipin ang isang tagapaglikha na hindi umaasa sa anumang bagay na wala sa kanya. Ito ang kakanyahan ng banal na kadakilaan. Ang pagkakaroon ng Diyos bago ang lahat ay isang paalala ng pagiging marupok ng tao sa harap ng lawak ng kanyang soberanya. Sa isang mundong lahat ay may simula at wakas, ang Diyos ay nananatiling isang ganap na constant. Ang kanyang kawalang-hanggan ay hinahamon tayo na muling pag-isipan ang ating sariling lugar sa paglikha. Kung siya ay palaging umiiral at palaging magiging, kung gayon ang mga kalagayang nakapaligid sa atin, gaano man kahirap ang mga ito, ay pansamantala sa harap ng kanyang hindi nagbabagong presensya. Sa katotohanang ito natin natatagpuan ang aliw at lakas. Si Kristo, bilang nakikitang pagpapahayag ng di nakikitang Diyos, ay nagdadala ng kawalang-hanggan na ito sa Kanya. Sa Colosas isa, labing pito, binanggit ni Pablo, siya ang una sa lahat ng mga bagay, at sa Kanya ay nananatili ang lahat. Dito, napagtanto natin na ang kawalang-hanggan ng Diyos ay hindi isang malayong konsepto, kundi isang buhay na realidad na naipakita kay Jesus. Bawat salita ni Kristo, bawat gawa ng habag, ay nagdadala ng bigat ng kawalang-hanggang ito. Hindi siya dumating lamang upang tuparin ang isang pansamantalang misyon, kundi upang ihayag ang isang walang hanggang kaharian. Ang pag-unawang ito ay nagtutulak sa atin na pagnilayan kung paano natin hinaharap ang ating buhay. Sa halip na kapit sa mga bagay na panandalian, tayo ay inaanyayahan na itali ang ating mga pag-asa sa mga bagay na walang hanggan. Hindi ito nangangahulugang dapat nating balewalain ang mga pang-araw-araw na responsibilidad, kundi na kailangan nating mabuhay ng may mas malawak na pananaw. Kapag inilalaan natin ang ating oras sa mga bagay na sumasalamin sa katangian ng Diyos, tulad ng pag-ibig, katarungan, at paglilingkod, nakikilahok tayo sa mga bagay na walang hanggan. Ang walang hanggang katangian ng Diyos ay hinahamon din tayo na magtiwala sa kanyang mga plano, kahit na hindi natin sila lubusang nauunawaan. Sa huli, nakikita niya ang simula at wakas ng sabay.
Para bang binabasa natin ang isang kabanata ng isang aklat habang alam na niya ang buong kwento. Ang tiwalang ito ay tumutulong sa atin na mag-navigate sa mga hindi tiyak ng buhay, na alam na tayo ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isang Diyos na hindi nagbabago. Habang pinagninilayan natin ang banal na kadakilaan na ito na lumalampas sa oras, napagtanto natin na ang kawalang-hanggan na ito ay hindi isang statikong konsepto, kundi isang dinamismo na patuloy na ipinapakita. At marahil, sa mga kasulatan, ang mga misteryo na ito ay magiging mas malinaw, na inihahayag ang komplikasyon at lalim ng banal na plano. Ang mga banal na kasulatan ay isang kayamanan na puno ng mga lihim, kung saan bawat pahina ay nagpapakita ng higit pa sa nakikita. Sa Deuteronomio dalawampu't siyam dalawampu't siyam nakasulat, "Ang mga bagay na nakatago ay pag-aari ng Panginoon, ating Diyos, ngunit ang mga ipinahayag ay pag-aari natin." Ang pahayag na ito ay nagpapaalala sa atin na may mga banal na misteryo na hinding-hindi natin ganap na mauunawaan, habang ang iba naman ay unti-unting nabubunyag. At kamangha-mangha, sa paghahalo ng pagbubunyag at pagtatago na ito, binubuo ng Diyos ang isang natatanging relasyon sa sangkatauhan. Mayamang mayaman ang Biblia sa mga salaysay na tumutukoy sa paunang pag-iral ni Kristo at sa kanyang mga pagpapakita bago ang inkarnasyon. Isang kapanapanabik na halimbawa ang katauhan ng anghel ng Panginoon na lumilitaw sa iba't ibang pagkakataon sa Lumang Tipan, tulad ng pagkikita kay Moises sa naglalagablab na palumpong, Exodo tatlo, dalawa. Maraming iskolar ang naniniwala na ang mga pagpapakita na ito ay mga pagpapakita mismo ni Kristo, na nagpapakita na siya ay aktibo na sa banal na plano bago pa man siya magkaroon ng anyong tao. Isa pang nakakaintrigang aspeto ng mga kasulatan ay kung paano ang mga propeta, marahil ay hindi ganap na nauunawaan, ay nagsasalita tungkol sa mga bagay na magaganap pa ng mga siglo. Si Isaias, halimbawa, ay nagpropesya tungkol sa Mesyas bilang isang masugatang lingkod, Isaias limampu't tatlo, na naglalarawan ng mga detalyadong sakripisyo ni Jesus. Ipinapakita nito sa atin na hinahabi ng Diyos ang kanyang kwento sa mga patong, pinag-uugnay ang mga pangyayari at mga tauhan sa paglipas ng panahon, tulad ng isang malaking burda kung saan bawat sinulid ay may lugar. Para sa marami, ang mga koneksyong ito sa pagitan ng lumang at bagong tipan ay maaaring mukhang komplikado o maging mahiwaga.
Gayunpaman, bawat piraso ng palaisipan na ito ay tumutulong sa atin na mas maunawaan ang katangian ng Diyos at ang kanyang plano para sa sangkatauhan. Para bang sa pag-aaral natin ng mga kasulatan, tayo ay nakikisali sa isang pag-uusap kasama ang mismong tagapaglikha, kung saan kanyang ibinubunyag ang maliliit na piraso ng kanyang isipan at puso. Dahil dito, ang pag-aaral ng mga kasulatan ay hindi dapat ituring na isang tuyong o intelektual na gawain. Ito ay isang paanyaya upang lumubog sa isang mas malalim na relasyon sa Diyos, kung saan ang misteryo ay hindi isang bagay na dapat katakutan, kundi isang bagay na dapat pahalagahan. Kapag binabasa natin ito ng may bukas na puso, ang mga sinaunang teksto ay nagkakaroon ng bagong buhay. Nag-aalok ng direksyon at aliw kahit sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. At sa gayon, habang ating pinapalalim ang pagsisiyasat sa mga misteryong ito, napagtatanto natin na bawat pagbubunyag ay nagtuturo sa isang mas dakila. Sapagkat, sa huli, lahat ng mga palaisipan na ito ay nagtatagpo kay Kristo, na ang misyon at pagpaparangal ay patuloy na hamon at inspirasyon sa atin. Ang buhay ni Jesus ay isang patuloy na patotoo ng pagpaparangal sa Ama. Mula sa kanyang mapagpakumbabang kapanganakan hanggang sa kanyang matagumpay na pagkabuhay na muli, bawat kilos ay nagpakita ng kadakilaan at pag-ibig ng Diyos. Gayunpaman, ang pagpaparangal kay Kristo ay hindi lamang limitado sa mga sandali ng pagtaas. Sa Juan labindalawa, dalawampu't tatlo dalawampu't apat, sinabi niya, "Sumapit na ang oras upang ipagdiwang ang anak ng tao. Kung ang butil ng trigo ay hindi mahulog sa lupa at mamatay, mananatili ito lamang. Ngunit kung mamatay, magbubunga ito ng marami." Ang kanyang misyon ay hindi hiwalay sa sakripisyo, na nagpapakita na ang tunay na kaluwalhatiang nagmumula sa ganap na pagsuko. Ang misyon na ito ay hindi isang daan ng mga kadalian. Bawat hakbang ay minarkahan ng mga hamon at pagtanggi. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinanatili ni Jesus ang kanyang pokus sa kalooban ng Ama. Ang pagpapagaling sa mga may sakit, ang pamamarami ng tinapay, at ang pagkabuhay na muli ni Lazaro ay hindi lamang mga hiwalay na himala, kundi mga pagpapakita ng banal na kaluwalhatiang kumikilos. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nagbago ng mga buhay noong panahon, kundi nagsisilbi rin bilang mga walang hanggang paalala ng mapagbago na kapangyarihan ng Diyos.
Ang pagpaparangal kay Kristo ay nagkulmin sa krus, isang paradoks sa mata ng tao. Ang tila tuktok ng pagkatalo ay, sa katunayan, ang sandali ng pinakamalaking tagumpay. Tiniis niya ang sakit at kahihiyan, alam na bawat patak ng dugo na naubos ay isang hakbang para sa pagkakasundo sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan. At narito ang isang makapangyarihang aral. Ang tunay na kadakilaan ay hindi matatagpuan sa sariling pagtaas, kundi sa pamumuhay para sa isang mas dakilang layunin. Matapos ang kanyang pagkabuhay na muli, iniwan ni Jesus ang isang malinaw na misyon para sa kanyang mga disipulo. Ipakilala ang kaluwalhatan sa iba. Ang lahat ng autoridad ay ibinigay sa akin sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ang mga alagad ng lahat ng bansa. Mateo dalawampu't walo, labing walo, labing siyam. Ang tawag na ito ay hindi limitado sa mga sumunod sa kanya ng pisikal, kundi umaabot sa bawat isa sa atin. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay patuloy na ipinapakita sa pamamagitan ng ating mga buhay kapag pinili nating sumunod at ibahagi ang kanyang mensahe. Ang pagpaparangal na ito ay hindi isang pasibong bagay, kundi isang tungkulin na nangangailangan ng patuloy na aksyon. Sa araw-araw, maaaring mangahulugan ito ng mga simpleng gawa tulad ng pagpapatawad, pagpapakita ng habag, o paglilingkod sa kapwa. Bawat maliit na kilos ay isang salamin ng kaluwalhatian ni Kristo sa atin. Hindi ito tungkol sa pag-abot ng pagkilala ng tao, kundi sa pamumuhay sa isang paraan na tumuturo sa isang mas dakila. At habang isinusuri natin ang patuloy na epekto ng misyon na ito, tayo ay pinapalalim na magmuni-muni kung paano inilalarawan ng Apokalipsis ang kulminasyon ng kaluwalhati. Sapagkat, sa huli, ang lahat ng nilalang ay tipunin sa harap ng trono sa pagsamba sa Kordero. Ang aklat ng pahayag ay nagdadala sa atin sa isang tanawin ng kaluwalhatian at kaharian ng langit, kung saan ipinapakita si Jesus sa kanyang buong kadakilaan. Si Juan, na ipinatapon sa isla ng Patmos, ay tumanggap ng mga panaginip na lampas sa oras at espasyo, na nagpapakita ng gloripikadong Kristo. Sa pahayag isa, labintatlo labing-anim, siya ay inilalarawan bilang isang taong nakasuot ng mahabang balabal, may mga mata na parang mga apoy na nagliliyab, at isang tinig na parang dagat na naguguluhan. Ang imaheng ito ay hindi lamang kahanga-hanga, kundi sumasagisag din ng autoridad, kadalisayan, at walang kapantay na kapangyarihan ng Anak ng Diyos. Bawat simbolo sa mga panaginip ni Juan ay may dalang propetikong bigat.
Ang kordero na pinatay at nakatayo, Pahayag lima anim, ay nagbubuod ng perpektong dualidad ni Kristo, ang sakripisyo at ang tagumpay. Siya ay parehong tagapagligtas at hukom, ang bumubukas ng mga selyo at nagbubunyag ng mga misteryo ng banal na plano. Ang dualidad na ito ay nagpapaalala sa atin na, bagaman tayo ay nakararanas ng mga pagsubok, may pangakong pagtubos at katarungan. Sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan, ang mga panaginip na ito ay nag-aalok ng pag-asa, na ipinapakita na ang katapusan ng kasaysayan ay naisulat na ng isang makapangyarihang Diyos. Ang mga apokaliptikong kabanata ay hindi lamang mga salaysay ng pagkawasak at paghuhukom. Ipinapakita nila ang isang Kristo na may ganap na kontrol kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang pitong simbahan sa Asya, halimbawa, ay kumakatawan sa iba't ibang espiritual na realidad na patuloy na umaalingawngaw hanggang ngayon. Ang mensahe ay malinaw. Ang simbahan ay kailangang manatiling mapagbantay at tapat sapagkat ang Panginoon ay palaging naroroon, sumusuporta at nagtutuwid. Ang babalang ito ay hindi dapat balewalain, kundi ituring bilang isang tawag sa pagkilos. Ipinakita rin ni Juan ang isang eksena ng celestial na pagsamba na lampas sa anumang karanasang pantao. Sa pahayag apat, nakikita natin ang mga matatanda at mga nilalang na nababungga sa harap ng trono, na nagpapahayag, "Banal, banal, banal ay ang Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siya'y, at siya'y, at siya'y darating." Ang gawaing ito ng walang hanggang pagsamba ay hindi lamang isang panaginip sa hinaharap, kundi isang salamin ng dapat na hubugin ang ating mga buhay ngayon. Kapag tayo ay lumaluhod sa pagsamba, nakikilahok tayo, kahit na hindi ganap, sa realidad na ito ng langit. Ang mga panaginip na ito ay may dalang tono ng kagyat na pangangailangan. Ang pangako ng bagong langit at bagong lupa ay hinahamon tayo na mamuhay ng may layunin. Bawat desisyon na ating ginagawa, bawat gawa ng pananampalataya ay tumuturo sa realidad na ito ng hinaharap. Ang buhay Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa paghihintay ng pasibo, kundi tungkol sa pag-aayos ng ating mga aksyon kasabay ng walang hanggang hinaharap na naghihintay sa atin. Ito ay isang paanyaya na mamuhay ngayon na may mga mata na nakatuon sa kung ano ang darating. Habang tinatapos natin ang ating pagninilay tungkol sa mga panaginip na ito, nagiging malinaw ang kadakilaan ng banal na plano. Lahat ay nagtatagpo kay Kristo, ang Alpha at Omega, ang simula at wakas.
Ang walang hanggang siklo na ito ay nagbibigay katiyakan sa atin na, sa lahat ng bagay, ang Diyos ay nananatiling makapangyarihan at karapat-dapat sa papuri.